Naman niya yung mga Yutong na pumila, oh. Ito, 1228, oh. 1228, alis na pa Lucena, Dalahican yan. Diretso Dalahican. Yan, itong 1228 ay dati ko ring regular na bus. Yan. Noong 2016. Bagong-bago yan nung kinuha namin yan, oh. Mga Yutong 1292 at saka 1232. Sabay-sabay na naman yung mga Yutong bus. Isa lang, dalawa lang ang naiba, 779 King Long at saka yung Santa Cruz. Ayan, biyahe Lipa, 1292. Puro Yutong ang nabiyahe sa Lipa. Ayan, 1232 Batangas. Ayan, 779 Lemery. At 1263 Calatagan, Nasugbu. Ayan. Apat na Yutong, isang King Long, at saka isang Hino 531 Santa Cruz. Diretso pala Luisiana yan, Luisiana, oh. Diretsong Luisiana. Ayan, diretsong Luisiana pala ito. 531. Oh. Dumadami na po ang pasahero dito sa Buendia, oh. Dami na, marami na. Ayan, mga Yutong po ang bumabiyahe sa SM Lipa. Ayan, karamihan po Yutong. Kakaunti po dyan na yung Hyundai 274 at saka yung 5106. Yan lang ang naiba dyan. Puro Yutong po ang ginagamit sa Lipa. Basta, SM Lipa. Biyaheng Lipa yan. Sa Batangas, marami ding Yutong na nabiyahe. Sa Lemery naman, puro Hyundai at saka King Long. Sa Nasugbu, mix yan. Yutong, King Long, at saka Hino RK. May isa ring high decker doon na Yutong, yung 1428. Ang dami pang pasahero, marami ng pasahero. Tambakan ng pasahero ngayon. O kanina, kakaunti ang tao ngayon. Dami naman tao. Ayan, 1601 naman ang pipila sa Lucena, Angkay. Driver Delica, diretsong SM yan. SM Lucena.
Napakahabang bus niyan. Double door. Ang nag-iisang double door na bumabiyahe sa Lucena. Ang mga kalaban namin ay wala. Mga Jack, Jamilila ay wala yan. Walang double door. DLTB lang. Meron isa lang. Mabilis na po ang movement ng tao dito. Mabilis na. Pauwi na mga kanilang mga probinsya. Kaya yung mga pauwi, punta pa lang po kayo dito sa dltb Helpwit Station, Buendia Terminal. Para makasakay ka sa biyaheng Lucena, SM Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu at Santa Cruz. Yan yung mga pipila na yung mga pocket lines ng Santa Cruz, pocket lines, Luisiana, Lucban, Sampaloc at saka Santa Maria. Mabilis na ang punuan niya, mabilis na, kanina ay mabagal, ngayon na mabilis ang punuan at alisan ng ating mga bus na dltb Go. Yan, marami rin pasahero ng SM Lipa, kakaalis lang ng bus. Ngayon, marami nang naghihintay dito mga SM Lipa yan. Oh. And ganyan kalakas ang dltb Go. Maraming pasahero. Ayan, yung biyahe Lucban natin, 526. 526 biyahe Lucban. Ayan, 526. Asa na! Ayan, nakapila na po kami, nakapila na, malapit na mapuno. Pasok na, pasok. Doon sa dulo po, sa dulo, diretso lang.
Saglit lang.
Sige, pasok, pasok. Ayan, napakabilis po ng alisan. Yung 1601, madaling nakapuno. Kami naman ay mapupuno na rin. Dalawa na lang ang bakante. Ayan, dumami na po ang pasahero dito sa Buendia. Dami ng pasahero, ano? Ay, bumababa, San Pablo Central Terminal.
<laughs> Galaga na nga po. San Pablo yung muna papaihi muna tayo. Sana? Puno, puno, puno. Dito tayo sa bandang na. Yun, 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 yun. Lucena by night. Ang ganda ng SM talaga, oh.
Kaliwa kayo, kuya.
Kakaliwa pa po. Tulog na po kami. May last trip na dito sa SM Lucena. Hindi na kami umabot sa last trip. Bukas naman uli. Kota naman, nakakota naman. Yan. 18,996. Round trip, kota. Yan, unang biyahe namin ay 8657, 46 ticket ang nagamit. Padalawa ay 10339, 73 ang sumakay na pasahero. Last trip 590. Pa-Buendia, alas 8 ang alis. Sige po, ma'am.
Thank you po.
Yan, magpapa-arrive muna ako dito sa dispatcher kay Sir Anday. Yan ang last trip, 590. Yan, alas 8 alis nito, last trip. Oh, standing na, oh. Pag last trip talagang nai-standing dito sa SM Lucena. Pa-Buendia pa yan, Buendia yan. Yan, ganyan kaganda ang SM Lucena, oh. Quality. Ayan, simple-simple lang makarating dito. Sumakay lang kayo sa DLTB Biyahe Lucena, SM. Makakapasyal na kayo dito sa loob ng SM Lucena.